Sana po matanggap mo na na Diyos si Jesus. Gusto mo bang bigyan kita ng verse na ipinanganak si Jesus sa Ama, Diyos? Alam mo, katupa, no? Hindi po namin kayang tanggapin na si Kristo ay Diyos. Kanino ba kami maniniwala? Sa inyo bang mga taga-sanlibutan o sa Panginoong Hesukristo? Alam mo, kay Kristo lang po kami naniniwala sa kanyang mga salita. Sapagkat si Kristo po mismo ang nagpapakilala na siya ay tao. Huwag po nating ipagpilitan, no, na si Kristo ay Diyos. Sapagkat kung ipagpipilitan mo na sang-ayunan namin ang inyong kagustuhan, malalabag namin ang mga salita ni Kristo. Hindi namin masasampalatayanan yung kanyang kalooban at ang kalooban ng Diyos. Sumampalataya po kayo kay Kristo, huwag sa mga aral ng mga pagano, aral ng sanlibutan. Well, katupa, no, patutunayan ko sa iyo sa mga verse na ibibigay ko sa inyo na aking babasahin, na totoo ngang tao ang Panginoong Hesukristo. Eh kayo ba, meron ba kayong patunay na Diyos ang Panginoong Hesukristo? Ganito ang mababasa natin sa talata. Pakinggan niyo po. Ganito po ang sinasabi ng talata sa Juan 8:40. Ang sabi dito, "Datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin." Ito po ang patotoo na tao ang Panginoong Hesukristo. Tuloy natin, na taong sa inyo'y nagsaysay. Ano daw? Tao na nagsaysay. Siya po ang nagsasalita yan, si Kristo. Ng katotohanan. Diba? Si Kristo po mismo ang nagsasalita na aking narinig sa Diyos. So si Kristo po ang nagsasalita, sabi niya, sabi ni Kristo, "Bakit niyo ako pinagsisikapan na patayin? Na ako'y tao na nagsasaysay ng katotohanan." Na ano? Narinig niya kanino? Sa Diyos. Alam mo, katupa, si Kristo po ay ang kasangkapan ng Diyos para ipakilala niya ang tunay na Diyos, ang Ama lamang po. Bakit nga ba hindi niyo lubos na matanggap o maunawaan ang mga salita ni Kristo na siya mismo ay nagpapatotoo na siya ay tao sa likas na kalagayan? Well, katupa, no, patutunayan po ng Biblia na si Kristo mismo ay kinasangkapan ng Diyos para ipakilala niya ang tunay at totoong Diyos. Ganito ang sagot ng Biblia sa Juan 20, sa Juan versikulo 20, talatang 17. Siya mismo ang nagpapatotoo na siya ay hindi tunay na Diyos. Sabi dito, sinabi sa kanya ni Jesus, "Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Pumunta ka sa mga kapatid ko at sabihin mo sa kanila, Aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. So malinaw po, mga katupa, no? Si Kristo po ang nagsasalita dito. Sapagkat sabi ng ating Panginoon Kristo, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama. No, napakaliwanag po. Sabi niya pa, sa aking Diyos at inyong Diyos. Napakalinaw po na sinabi ng ating Panginoon Kristo na hindi niyo lubos sinasampalatayanan, na hindi nga tunay na Diyos ang Panginoong Kristo. Ang tunay na Diyos po na ipinapakilala ng ating Panginoong Kristo ay ang kanyang Ama. Kung sino ang kanyang Ama, yun din ang ating Ama. Kung sino ang kanyang Diyos, sinasabi ni Kristo, yan din ang ating Diyos. Hindi si Kristo ang pinapakilala niyang siya mismo ang Diyos. Ngayon, mga katupa, kung ang panglaban yung verse ay ang Juan 10:30, pues ipapaliwanag ko po sa inyo, mga katupa. Sapagkat sinalita nga ni Kristo na ang sabi niya, ako at ang Ama ay iisa. So ito yung lubos na pinanggagamit nyo na ang Panginoong Hesukristo at ang Ama ay iisang Diyos. So mali po tayo ng interpretasyon o maling pagkaunawa. Ganito po, katupa, ang sinalita ni Kristo sa Juan 10:30 hanggang 31. Sabi niya dito, ako at ang Ama ay iisa. Tuloy natin, talatang 31. Muli ngang dumampot ng mga bato ang mga Hudyo upang siya ay batuhin. Sinabi sa kanila ni Jesus, tingnan niyo mabuti, no? Maraming mabubuting gawa ang ipinapakita ko sa inyo mula sa aking Ama. Alin sa mga gawang iyon ang dahilan para batuhin ninyo ako? So well, no? Napakalinaw po ng ating binasa, no? Sa pamamagitan po ng gawa na ipinapakita ni Kristo. Iisa po ang Panginoong Hesukristo at ang Ama sa gawain. Hindi po sinabi ng Panginoong Diyos sila ay iisa sa pagka-Diyos. Ngunit mababasa po natin, sinabi ni Kristo, marami anyang mabubuting gawa na ipinapakita ko sa inyo mula sa aking Ama. Diba, napakalinaw po na ang ibig sabihin ng ating Panginoong Kristo sa kanyang sinabi, ako at ang Ama ay iisa, ipinaliwanag niya po ano, na sila niya ay iisa sa mga gawa o gawain. Kaya mga katupa, sampalatayanan po natin ang mga salita ni Kristo, hindi po ang salita ng mga tao. Sampalatayanan po natin si Kristo. Kung sino ang ipinapakilala niyang Diyos. Ayon sa ating binasa, no? Ang ipinapakilala niyang Diyos ay ang Ama. Kung sino anya ang kanyang Ama, yun din ang ating Ama. Kung sino ang kanyang Diyos, yun din ang ating Diyos. So yun lang po, mga katupa. Sana po sa maiksing video na to ay lubos pong inyong naunawaan. Magsuri po kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo para sa mga karagdagang banal na pagkaunawa sa banal na kasulatan.